Napapansin mo ba? May mga tao na parang may kakaiba sa'yo. Yung tipong kahit hindi kayo magkakilala, bigla ka na lang nilang kinakausap. Para bang may humihila sa kanila papalapit sa presensya mo. Sa simpleng pag-upo mo sa isang lugar, may biglang nagtatanong ng direksyon. Sa elevator, may biglang nagkukwento ng problema nila. Hindi mo sila kilala, pero parang komportable silang makipag-ugnayan sa'yo. Ano nga ba ang meron ka? Iyan ang tinatawag nilang aura. Hindi mo ito nakikita, pero ramdam ito ng ibang tao. Isa itong hindi nakikitang enerhiya na bumabalot sa'yo at nagsasabi kung anong klaseng tao ka kahit wala ka pang sinasabi. Para itong invisible na alon na nagsisigaw kung ikaw ba'y mapagkakatiwalaan, approachable, o dapat iwasan. Sa bawat galaw mo, sa bawat sulyap, may mensaheng naipapasa ka, at yan ang aura mo. Kapag malakas at malinaw ang aura mo, mas madali kang lapitan, mas mabilis kang pagkatiwalaan, at minsan, parang mas smooth ang takbo ng mga bagay sa paligid mo. Sa trabaho, sa negosyo, o kahit sa simpleng pakikisalamuha, ang aura ang madalas na uuna bago ka pa magsalita. Kaya napakahalaga na alam mo kung anong enerhiya ang dinadala mo sa bawat sitwasyon. Kaya ang tanong ngayon, gaano nga ba kalakas ang aura mo? Handa ka na bang alamin kung anong klaseng enerhiya ang inilalabas mo sa mundo araw-araw? At bago natin simulan, mag-subscribe ka muna sa channel ko para updated ka parati sa mga bagong motivational na videos ko. Tara, simulan natin ang paglalakbay na to. Number 1, automatic kang hinahangaan ng mga tao. May mga tao talagang parang magneto ng atensyon. Hindi naman sila nagsasalita o nagpapansin, pero mapapatingin ka pa rin sa kanila. At kung isa ka sa kanila, may malakas kang aura. Napansin mo ba? Kahit sa mataong lugar, parang ramdam ng iba ang presensya mo. May mga estrangherong bigla na lang makikipagkwentuhan sa'yo. Sa pila, sa bus, sa elevator. Parang gusto ka agad nilang kausapin kahit hindi ka naman kilala. At hindi lang yan, kahit mga bata at hayop, tila komportableng lumalapit sa'yo. Para bang nararamdaman nila na ligtas ka, mapagkakatiwalaan, at may mabuting intensyon. May paliwanag dito ang siyensya. Ayon sa mga pag-aaral, ang puso raw ng tao ay may sariling electromagnetic field na umaabot ng ilang talampakan mula sa katawan. Kapag kalmado, bukas ang loob, at positibo ang iniisip mo, naglalabas ka ng enerhiyang nararamdaman ng ibang tao. Kaya kahit wala kang sinasabi, naaabot mo sila. Sa pananaw naman ng mga Stoic tulad ni Marcus Aurelius, may lalim ang ganitong klaseng presensya. Ang sabi niya, ang pinakamabuting paghihiganti ay maging tulad sa kanya na nagkasala. Ibig sabihin, ang tunay na lakas ay nasa pagiging kalmado at may kontrol, lalo na kapag pinipili mong huwag gumanti o sumabay sa gulo ng iba.
At ang ganitong mindset, tahimik pero matatag, hindi palaban pero hindi rin nagpapaapekto, ay lumalabas sa aura mo. Kaya ka hinahangaan. Kaya ka pinapansin. Number 2, malakas ang intuition at emotional sensitivity mo. May mga pagkakataon ba na pagpasok mo sa isang lugar, parang may nararamdaman ka agad na hindi mo maipaliwanag? Walang nagsasalita, pero parang may bigat sa hangin. Parang may tensyon na hindi mo makita, pero ramdam mo. Kung ganito ka, malamang ay isa ka sa mga taong may matalas na emotional radar. Kahit hindi sinasabi ng iba kung ano ang iniisip o nararamdaman nila, parang alam mo. Naiintindihan mo agad ang vibe ng isang tao, kahit isang tingin lang. Ang tawag diyan ay malakas na intuition at emotional sensitivity. Para kang may built-in na antena na nakakakuha ng signal mula sa emosyon ng iba. Pero minsan, may kapalit yan, dahil habang malapit ka sa maraming tao, mabilis ka ring maubusan ng enerhiya. Na-drain ka kahit wala ka namang ginawa. Bakit? Dahil may mga tinatawag na energy vampires, mga taong kumukuha ng lakas mula sa emosyonal mong pagbibigay. Hindi nila sinasadya minsan, pero kapag hindi mo nabantayan ang sarili mo, ikaw ang nauubos. Ayon kay Seneca, isang Stoic philosopher, "We suffer more often in imagination than in reality." Ibig sabihin, kadalasan tayong nasasaktan hindi dahil sa totoo nating nararanasan, kundi dahil sa dami ng emosyon na kinikimkim natin. Karamihan, hindi naman talaga atin. Kaya mahalagang matutunan ang tools for control. Una, grounding. Ang pagbabalik sa sarili gamit ang malalim na paghinga at pag-focus sa kasalukuyan. Pangalawa, observe without absorbing. Pwedeng mapansin mo ang damdamin ng iba, pero hindi mo kailangang dalhin sa sarili mo. Pangatlo, alamin kung kanino galing ang emosyon. Ito ba ay akin? O baka ako lang ang sumalo ng bigat ng iba? Kapag natutunan mong hawakan ang sensitibong bahagi mo, hindi ito kahinaan, kundi isa sa pinakamalalakas mong sandata. Number 3, may physical effect ang aura mo. Napansin mo na ba na parang may kakaibang nangyayari sa paligid kapag naroroon ka? Yung tipong biglang namamatay ang streetlight habang naglalakad ka sa gabi. O kaya naman, nagka-crash ang gadget kahit maayos naman ito kanina? Hindi ito palaging aksidente. May mga taong may presensyang ganito. Ang kanilang aura ay tila nakikialam sa pisikal na mundo. Hindi mo kailangan magsalita, pero ramdam ng paligid ang enerhiya mong dala.
May mga siyentipikong pag-aaral gaya ng bioenergetics, Kirlian photography, at gas discharge visualization GDV cameras na sumusubok sukatin at ipakita ang aura ng tao. Ayon sa mga ito, ang katawan natin ay may field ng enerhiya, at minsan, ito ay malakas na naaapektuhan ng electronics at kapaligiran. Pero hindi lang ito tungkol sa gadgets o ilaw. Minsan, nasa simpleng senyales lang, tulad ng isang barista na biglang nagbibigay ng libreng inumin sa'yo o isang estrangherong nagsasabing, "Iba ang dating mo, parang magaan kasama. Aura mo yan ang gumagana." Pero gaya ng paalala ni Epictetus, you are not disturbed by things but by your perception of things. Hindi lang ang nangyayari sa paligid ang mahalaga, kundi kung paano mo ito nauunawaan. Ibig sabihin, kung malakas ang epekto mo sa paligid, responsibilidad mong gamitin ito sa tama. Hindi ito para ipagyabang, kundi para maging instrumento ng kabutihan. Dahil minsan, kahit hindi mo sadya, ang simpleng presensya mo ay may hatid ng pagbabago. Kaya kung may ganitong senyales ka, tandaan mo, hindi lang ito kakaibang talento. Ito ay isang pang-araw-araw na tungkulin. Gamitin mo ang lakas ng aura mo, hindi para umangat sa iba, kundi para pagaanin ang mundo nila. Number 4. Marunong kang magtakda ng boundaries. Napansin mo bang pagkatapos ng isang social gathering, parang kailangan mo munang huminga? Hindi dahil sa ayaw mo sa tao, kundi dahil alam mong nauubos ang enerhiya mo kapag sobra ang pakikisalamuha. Marami ang nagkakamali. Iniisip nilang antisocial ka, pero ang totoo, may mataas kang kamalayan sa sarili mong aura. Alam mo kung kailan sapat na at kailan kailangan mong umatras para mag-recharge. Isipin mo ang aura mo na parang ilaw sa itaas ng lighthouse. Hindi ito sumisigaw, pero gumagabay. Maliwanag at matulungin, pero kung hindi mo ito iingatan, madaling mapundi. Kaya mas pinipili mong mag-isa. Tahimik na lakad, sariling kwarto, o simpleng pahinga ang mas gusto mo, dahil alam mong sa katahimikan, bumabalik ang enerhiya mo. Sa pananaw ng Stoics, gaya ng sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng buhay mo ay nasa kalidad ng iyong mga pag-iisip. Hindi mo kontrolado ang ingay ng mundo, pero kaya mong piliin ang mga iniimbita mong pumasok sa isip at espasyo mo. At para mapanatili ang balanse, marami kang practice na ginagawa. Maaaring hindi halata ng iba, pero mahalaga sa'yo. Visualization.
Iniisip mong may energy shield na humaharang sa mga negatibong vibes. Grounding. Parang inuugat mo ang sarili mo sa lupa para manatiling buo. Cleansing. Ini-imagine mong nililinis ng gintong liwanag ang aura mong pagod. At heto pa ang bonus. Kapag nasa paligid ka, tila bumabait ang mga tao. Tumatahimik ang gulo. Parang nagkakaroon ng ayos ang magulo. Dahil isa kang harmonizer. Isa kang ilaw ng kalmado sa magulong mundo. Number 5, may natural kang leadership at respect presence. Napansin mo bang kahit hindi ikaw ang pinakamaingay o pinakaprominente sa isang grupo, ikaw pa rin ang pinakikinggan? Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin, ni pilitin ang iyong opinyon para sundin. May mga taong ipinapanganak na may tinatawag na command presence. Kapag pumasok sila sa isang silid, tumatahimik ang usapan. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa respeto. Ito ang klase ng aura na hindi mo pwedeng bilhin, gayahin, o ipilit. Kusang lumalabas mula sa loob, galing sa integrity, consistency, at kalmadong kumpiyansa sa sarili. Isa kang taong marunong tumayo sa gitna ng kaguluhan ng hindi natatangay. Hindi mo kailangang sumali sa ingay para marinig. Ang kilos mo ay may bigat, at ang presensya mo may direksyon. Sa pananaw ni Marcus Aurelius, isa sa mga haligi ng Stoic philosophy, waste no more time arguing about what a good man should be. B1. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung sino ka. Ipinapakita mo ito sa gawa. Ang aura mo ay hindi agresibo, pero may disiplina. Hindi ito dominante, pero may dignidad. At dahil dito, sinusundan ka ng iba kahit hindi mo hinihiling. Ikaw ang klaseng presensya na nagbibigay tahimik na tapang. Hindi leader dahil sa titulo, kundi leader sa diwa. Ngayong alam mo na ang mga senyales, isang tanong ang dapat mong itanong sa sarili mo. Alin sa mga ito ang nakita mo sa sarili mo? At alin ang hindi mo napansin pero nararamdaman na pala ng iba? Ang aura ay hindi tungkol sa pagiging perpekto o pagiging mystical. Ito ay tungkol sa enerhiyang inilalabas mo sa mundo, araw-araw, kahit hindi mo namamalayan. Minsan, ang pinakamalakas na impluensya ay hindi galing sa mga salita, kundi sa presensyang tahimik pero matatag, kalmadong kumpiyansa at dignidad na hindi naghahanap ng pansin. Sabi nga ni Epictetus, alam muna sino ka, at pagkatapos ay alagaan mo ang sarili mo ayon dito. Kapag kilala mo ang sarili mo, hindi mo na kailangang ipilit sa iba kung sino ka, dahil kusa nila itong mararamdaman. Kaya kung isa ka sa mga may malakas na aura, alalahanin mong may responsibilidad kang kaakibat nito. Hindi para iangat lang ang sarili mo, kundi para magbigay ng liwanag sa mga taong nawawala sa dilim. Kung nakarelate ka sa kahit isa sa mga senyales, o kung may kilala kang ganito, i-share mo ang video na ito.
Malay mo, sila mismo ay naghahanap ng sagot sa kung bakit tila iba ang dating nila sa mundo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa enerhiya, pananaw, at personal na pag-unlad. At tandaan, hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Ang tunay na lakas, ramdam, kahit tahimik.